Ilan po bang kalabaw ang bibili nyo?
Bibili mga ng lima.
Mga limang kalabaw daw.
Kide.
Ayan.
Alagaan sa Lucban.
Alaga sa Lucban sa SLSU, ano? SLSU. Ayan. <laughs> Ayan, shoutout sa kanila. Mga estudyante ng SLSU. Ang layo, ba't dito pa kayo napiling mag-tour?
Sasakay sila dito Kasi ayaw mag-van.
Ah, sasakay sila sa truck ba? Ah, para ma-experience ang pagsakay sa truck.
Tsaka ayaw din
Mo ito yung pang-aalok niyo pa. Dami oh. Mga mas mga magkano kanya kalalaki. Ayan, magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Lucena Auction Market. Tayo po ay mag-update ng mga binebentang mga kalabaw dito. Alagayin at katayin. Pero bago po tayo pumunta sa ating video, gusto ko muna po mag-shoutout sa mga nagpapa-shoutout, lalo higit sa ating YouTube channel. Isang mabilis na shoutout muna po kay Jose Jerry Vinculado ng San Diego, California. At lalong higit po kay Farmboy TV at kay Poncilia TV. At lalong higit po kay Boss Kanog Caballero ng Alaminos, Laguna. At lalong higit po kay Aisa Belando from Kuwait. Yan po, shoutout po sa iyo at lalong higit po kay Ireneo Duesa ng Pagbilao, Quezon. At lalong higit po kay Rani Adoromeo ng Lucena City. At lalong higit po kay Felipe Elaso ng Los Baños, Laguna. At lalong higit po kay Arnel Calumpita. Dun po sa mga gusto magpa-shoutout po, pumunta lang po kayo sa YouTube channel natin at mag-comment kayo. Yung mga shoutout ko po ay nasa YouTube channel natin dahil konti lang po nagko-comment doon. Kaya sama-sama tayo manood sa ating video sa presyo ng mga kalabaw dito sa Lucena Auction Market. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ang updates and upload kong video dito sa Lucena Auction Market. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Yan po yung mga kalabaw na binababa nito. Alas 5:30 na po na madaling araw pero madilim pa. Pare kay masama ang panahon at putol ang kamay. Ayan o. Alas 5 na madaling araw pero madilim pa dito. Pare kay uulan na naman. Ayan o, mga bagong galing Bicol, bagong dating. Ayan na may Amerikanong dalawang baka kalabaw.
Are, daan, 150, pati bihila.
Ganda ng kulay oh. Ito daw ay 100. Ito 100 lang to. Partida 25.
Hoy, tigil mo na!
Mga pangkatay na. Ito daw po ay partida 25, mga pangkatay na. Nabili na. Ang daming kalabaw nila oh. Lalaki. Mga ito yung pang-aalok niyo pa. Ang dami oh. Mga mas mga magkano kanya kalalaki? Taga-anim na po daw ito. Yan ang mga pangkatay na. Partidang 6 na po. Yan, ang dami. Mga iaalok pa yata ito, no? Ay, meron na palang tatak, pangarga na pala to. Okay na nakalagay. Nabili na. Ito na po yung pinakamalaki nakita natin kalabaw. Boss John, magkano itong ganito kalaki?
Ay, di mo alam magkano. Pero may sandaan kaya ito? Wala naman. Ah, kay Boss Nitoy. Ito po yung pinakamalaking kalabaw na nakita natin dito. Baka ito yung nasa 80 ng halaga. Pero hindi po nila masabi yung presyo. Pero ito na po yung pinakamalaki nakita natin kalabaw dito na pinanabili na. Ayan. Yan o, si Kuya ay nakabili din. Nabili niya po. Ano po ito, babae? Dumalaga. Magkano rin po niya nakuha? 30 din ito nabili na. Alagain pa. Ayan po. Hayupin.
Kaya pala, ba't wala kanina?
Ayan o.
Ano tinatawagan mo?
Ayan o. Nabili na daw po ito. Ganda ng katawan, no? Bilog na bilog. Parang yan po, wala pa isang taon ng edad, ano? Wala pa isang taon daw ang edad dito. Batang bata pa. Ganda naman ang katawan kahit pa paano. Ayan sila kuya. Nabili na daw to. Saan po ang dala? Sa Ilasan? Dadalhin sa Ilasan, Tayabas, Quezon. Yan, sila kuya. Mga kababayan. Nakabili din ng isa. Yan po, medyo natatagalan sila sa tawaran ng mga kalabaw na ito. Mukhang nalulugi. Nalulugi.
Tobo! Yo, yung utang na kembit, oh.
Nalulugi. Ngayon lang nagsabi ito tubo eh. Ngayon lang tumubo ito eh.
Tobo yung mura bili.
Ayan na sila Kembit. Tatanungin natin ang isang biyahero ng taga Bicol, yung pinakamalakas mamili. Boss, kamusta ang biyahe nyo?
Magandang bilihan.
Magandang bilihan pa ngayon.
Pag mura bili.
Pag mura ang bili. Oo.
Pag mahal, lugi.
Oo. Para si boss ngayon nagkakalugihan nga sila dito sa tawaran niya, no? Mahal yata ang kuha.
Dinudugo.
Dinudugo. Yan, natatawaran sila dito. Medyo nalulugi yata sa dalawang ito. Ito na lang naman natitira, ano?
Nasasaktan.
Nasasakta daw sa bilihan na ito.
Nasasaktan ng kumpare.
Malaki ba diferensya, boss? Malaki? Mga ilan libo? Madami. Madami daw lulugi. Ayan. Malaki daw ang lulugi. Medyo tinabot na nga sila ng liwanag, oh.
Huling kuwan.
Huling kalabaw na binibenta.
Huling dating.
Huling dating.
Boss!
Yan sila, boss. Medyo hindi pa magkagis tawaran.
Vlog mo.
<laughs> Yan.
Neng, ano nyo ha?
Bibili daw.
Talongs TV.
Bibili nga ng kalabaw?
Oo. Oh, bibili.
Ah, bibili nga daw. Bibili daw sila. Ayan, oh, shout out.
Oy, mamimili lang kalabaw. Are yung magbabayad, are nakabag na are.
<laughs> Yan na natin daw sila ng kalabaw.
Talaga naman. Eh, sige naman are magbabayad, di mga mamimili.
Ito daw, eh, boss, kamusta ang presyo ngayon ng kalabaw? Bumaba na ba?
Mababa na, para sa dati.
Oo. Magkano ngayon napatama sa katay?
285 na lang.
285 na lang. Bumaba na ng 15.
Neng, dili kayo, interviewin kayo ng Talongs TV.
Ayan. Ilan po bang kalabaw ang bibili nyo?
Bibili mga ng 5.
Mga 5 kalabaw daw. Ayan.
Alagaan sa Lucban.
Alaga sa Lucban sa SLSU, ano? SLSU. Ayan. <laughs> Ayan, shoutout sa kanila. Mga estudyante ng SLSU. Ang layo, ba't dito pa kayo napiling mag-tour?
Sasakay sila dito Kasi ayaw mag-van.
Ah, sasakay sila sa truck ba? Ah, para ma-experience ang pagsakay sa truck.
Tsaka ayaw din mag-van.
Dapat hindi sa loob, dapat sa likod. Ayan. Shoutout sa kanila. Yan, nagbibilihan sila ng kataying kalabaw. Yan.
Wala kayong baka.
Binibili ni Kuya. Ah. Kay Jess! Kay Jess! Magkano inahalagaan to? Ah, nabili niyo na po. Ah, akala ko inaalak ko. Ah, ito daw nabili na pala 44. Pangkatay po.
Ay, di, alagaan.
Ah, alagay no. Akala ko pangkatay na.
Alagaan niyo.
44,000 daw ito nabili na. Ayan, alagain pa.
Naglabas sa mga Ay, yung dalawa yun, nabili ko rin yun, akin yun.
Ang laki ng tataki, hindi mawawala eh.
Oh. Yung hawak niya, ano? Dalawa 40, yung dalawa babae, 40.
Parang 48 daw yata ko. Ah.
Bili ni Bombay yata, nabili.
Ito daw po, oh. Ito daw po ay nabili na rin.
Nabili ni Bombay.
Inahi na 48,000 daw ito.
Ha?
Oo.
48 daw yan.
Alagay na 48,000 nabili na.
Oh, pasyal mo naman tayo.
Ayan, shoutout mo la kila bossing, ating mga subscriber. Taga saan ba kayo?
Ciao, ciao.
Ah, mga taga Tiaong yan, shoutout po.
Nakabili kami ng kalabaw.
Nasaan na nabiyahe na?
Ay, sasakay mamaya.
Ah, magkano yung nabili nyo?
30.
30 lang. Ay, medyo maliit lang siya. Alagain. Ayan sila ba?
Parang pananghali ka.
Shoutout sa ating na mga taga Tiaong na subscriber. Si tatay, ano pangalan tay?
Juanito, Salcedo.
Kaya si tatay Juan ito. Yan o. Napapauwi na. Isa lang ang sinadya nyo talaga, isa lang. Ayan. Buti ito nakabili kayo. Ingat sa biyahe.
Sige, sige.
Ay, ito raw po ay nabili na rin daw ito ng 48,000. Alagain pa. Babae. Ayan o. Mga alagain pa. Nabili na rin ng 48,000. Ang nabili po ni Kuya Jess. Shout out daw kala tatay. Mga taga rito sa Mayaw. Ayan o. Natingin sila na ano, natingin na mga bakang ano, pinaparada dito. Yan na yung mga kalabaw na nabili na dito. Mga kinakarga na. Ito yung mga mahigit 50. Halaga mga nabili na, mga pangkatay na. Yan, mahigit tagli 50 po yan, nabili na.
Daming kalabaw. Yan, nagtatratuhan pala sila dito. Ang daming kalabaw. Para tong silalaki ano. Yan oh, tinitingnan. Mga magkano yung ganyan kalalaki?
Patong sa Sid.
Ah, itong dalawa. Patong sa 110 daw itong dalawan to. Mga pangkatay na. Yan, ito po yung mga nandito, mga nabili na. Yung iba na may pinagtatratuhan pa nila, yung tatratuhan pa sila sa kalabaw. Kaya kayo magkano yung ganyan mong ano?
Huwag na nakakahiyari.
Pero magkano yung ganyan? Hap? 15. Mahal nga, 15 mil daw yan. 15 mil daw. Yan, may kalabaw dito si boss. Boss, magkano kayo binibenta yung mga ganyan kalabaw mo? Magkano binibenta nila?
Wala, ibibigay na ko na 120.
Ah, itong dalawa, hinahalagan daw ng 120. Dalawahan. Oo. Yan, 120 daw ito. Magkano naman ang tawad mo?
Ay, isa eh.
115. Ay, di pa binigay. 5,000 ng diferensya sa dalawa. Pero wari kayo magkakabili naman kayo. Nag-aabang lang ng ano.
Eh, kung sino matatalo, edi, ibibigay.
Iyan bibigay. Ah.
Ngayon, pag ako natalo, di ako iuwi na.
<laughs> Ayan daw.
Talo inay.
Oo, tala inip. Ito ay 120 ang presyo sa dalawang ito. Mga pangkatay na. Pero sa estimate mo, boss, ito anong abutin sa katay? Itong isa lang to.
Mga 230.
230 daw yung estimate ng katay. Ito na yung mga pangkatay na.
Yung isa, 200.
Ito yung 200 lang. Kumbaga, ini-estimate na rin yan bago bumili kasi yung pagligo ng pagpakatay, ano. Yan. Pero po sa palengke, hindi naman ako dot. Iba-iba naman ang presyo nila. Kalimitan po magkano ang mga presyo ng mga karne nila.
320 ano, 330 laman.
Ah, maliit din pala ang ano nila. Yun pala. Yun daw po pala yung sa mga karne na binibenta sa palengke. Yun po, ito po yung ano, binibilihan para ito, nagbibilang pa sila. Kiramdaman ko sinong bibigay sa presyo, 5,000 ang diferensya. Mas mga nabili mo na yan?
Yes, boss.
Mga pangkatay na din. Yan si boss nakabili. Parang marami na lagi binibili mga kalabaw, ano?
Oh, pas 8-8-10.
Ah, mga ganun lang din. Tapos dala sa Maynila din.
Ang Garcia naman.
Ah, sa Garcia Pamparada. Magkano nyo naman ibibenta sa Garcia kung sakali?
Tipo 45.
Tagpo 45 daw ito, mga bibenta ni boss. Ah, ito lang ba dalawa? Hindi pala kasama itong isa. Ito, pagpo 45 daw yan, ibibenta ni boss sa Garcia. Mga pang Garcia na daw yan. Nabili na. Ayan po, Pambalik, ano po, balik.
Balik na.
Hindi po.
Nalulugi ng malaki ang may bili.
Ah, kaya.
Val, hoy.
Ibabalik na lang muna. Patatabay na muna bago ano. Yan po, medyo malaki.
Nalugi. Mga isang buwan.
Mga ilang libo pang nalulugi, ba't parang 7,000 daw.
7,000 ang nalulugi sa dalawa.
Kumbaga ibabalik na may sarili na makargahan ano.
Ibabalik at may sarili namang kargahan.
Mahirap malugi at malaki-laking halaga na rin ang babawiin.
Mga laki-laki.
Matagal-tagal at lalo ngayon medyo marami na po. Kaya siguro po bigla bumaba yung presyo ng ano ngayon eh. Bumaba na po, bumaba na.
Bumaba. Ang tawad lang sa dalawa ay 112.
Bumaba na. Aha.
Ang kapital ay 119.
Ah, malaki.
Nalulugi ng 7,000.
7,000. Yun po. Kaya po yung nangyari. Kasi dumagsa na rin po ngayon kasi mga kalabaw ano.
Saan ang kalabaw, mga galing tawid.
Dumagsa na ulit. Pati mga galing tawid daw. Kaya ito ibabalik nila nila kuya kaysa malugi. Sarili naman yung kargahan. Kumbaga eh, papalugi, di balik na lang muna. Baka sakaling makakabawi-bawi sa mga susunod na bilihan. Yan po. Saan nga po ba ulit ang kayo?
Sa Quezon, Aurora ng Quezon, San Francisco, Quezon.
Quezon. Aurora, San Francisco, Quezon. Sila kuya. Shoutout po kala kuya. Nagkakabit na si kuya ng kanyang duyan, no? Sadyang. Pero ayos naman po yung mga ibang hype niyo naman. Nabili naman ayos naman.
Ayos naman, tinubuan naman ng iba.
Oo.
Ito lang ang nalulugi kaya ito yung binalik.
Oo. Medyo mahal po siguro ang kuha, no?
Mahal ang pagkabili.
Ah, yan.
Akala'y mahal po, mahal ang
Kaling mahal, mahal pa yung bilihan. Kaya lang bigla na bumaba po.
biglang bumaba.
Bumaba ang presyo. Yan. Kaya babalik na lang daw po ito. Yan. Okay. Salamat kuya. Ingat sa biyahe.
Ingat din.
Good morning po, Kaubes. Marami po kayo nabiling kalabaw ngayon?
Marami, 29.
Marami-rami ngayon. Ah, marami rin. Sumobra po doon sa inyong...
Marami naman ang karabaw.
Kaya po medyo... Ano po, kamusta naman ang presyo?
280 lang ngayon, no?
Bumaba na.
Oo.
Magkano nga po yung nakaraan linggo?
300.
300. Malaki na rin pala ang binaba.
280 lang ngayon.
Oo. Kumbaga kayo naman na medyo magbabawi-bawi ngayon ng ano.
Sabi naman
29 po ang nabili nyo ngayon. Ito po ang mga ito.
oo, yan.
Ayun po yung mga magkano may mga maliliit na ganun.
5-5.
25.
Ari-ari.
Ah, ito po.
Yung naman mga maliit ay 18.
Yung iba eh. 18 po, iba maliliit. Ito po yung mga malalaki na.
Ari-ari mga malalaki ito.
Oo. Ah, nagbili na ka para malaki.
Tiga 40.
Nagka-40. Ah, nakabili pala kayo ngayon malaki-laki ano? Oo, nakabili na rin si Cowboys dati. Maliliit lang talaga.
Tiga 40 yan.
Tagka-40 daw po yun. Yan po. Pero po sa palengke sa atin, kumpara sa iba, magkano po ba ang karne ng kalabaw pag binibenta?
Ang laman 350.
350 po ang laman.
Ang may buto 300.
Ah, may buto ay 300. Kumbaga kukunti rin pala naman ang kinikita rin sa ganun, ano? Kumbaga sa bilisan na rin ang bentahan. Yan, kasi may babayaran pa kayo sa katay.
Oo, yan.
Tapos yung ito, babiyahe pa, tracking.
Yung mga laman loob na iba ay panggastusin.
Pang ano po?
Pangbayad sa mga gastusin.
Ah, opo, kasi binibili din natin pa rin, no? Yun, pang sa gastusin. Kumbaga ito po ay, kumbaga yung sa dami nila sila bumabawi ng sa pagkatay. Kasi kaubis kayo po, ilang taon na po nagpapakatay ng kalabaw?
Sino?
Kayo po.
40 taon na.
40 taon na nagpapakatay. Yun po hindi rin naiwasan nga yung mga lugi sa ganun. Na pagpapakatay, hindi rin naiwasan.
Nang nalugi.
Oo, sa katay.
Ay talaga yun ay meron lugi, meron.
Kasama po talaga yun.
Dahil meron pagkakataon talaga, kahit ikaw ay alam mo lugi na, bibili ka pa rin dahil ikay masisira sa iyong nila.
Oo. Yun pong inaalalayan yung mga customer, ano.
Babawi ka na lang pagka nagdala ka.
Yung katulad po, medyo bumaba na yung presyo. Yan. Kasi yung hindi naman natin, hindi naman na pwede pataasin pa yung presyo ng karne sa palengke, ano. Dito lang talaga nagbabago, hindi sa livestock.
Pero yung presyo sa palengke natin,
Yun at ano pa rin, hindi basta-basta na ano, gumagalaw. Kaya po sila po inabawi pag medyo mababa na yung mga katay. Ay mga binibentang kalabaw. Ito po. Ito po yung mga nabili na nila. Yan po. Kaya salamat po.
oh, sige, salamat din.
Thank you. Ayan, may mga kalabaw pa sila, kuya. Lalaki ng mga kalabaw niyo, kuya. Ayutan. Putik. Pangarga nila. Ng kalabaw. Ayan, yung mga kalabaw nila dito, mga pangka. Mga pangarga. Bulag. May katarata. Kaya magkano ganito kalaki?
May 30.
Ah, ito yung mura lang. Ito mga malalaki yung iba. Itong malaki ano? Nawala na si ano. <laughs> Yung lalaki oh. Mga pangarga na ito. Ayan. Ihiwalay na ito mga to. Kaya Bono, ito matabang-tabang ito.
Dalawahan yan.
Ah, ito. Magkano? Ah, 115 daw itong dalawahan. Mga pangkatay na ito, no?
Ano sinuli? Tawad 140 yung ate.
115 daw itong dalawa.
Bibigay na tayo, 140. Diyos 16.
Teka.
115 daw itong dalawa. Ayan, malaki mga kalabaw.
140. Nado sinuli, namimili sa ate. Pakiwala tayo yung turo. Ay, ito ay ano eh.
Magkano?
Nalulugi marami.
Nalulugi.
Kaya hindi nabili ng mga Maynila eh.
Ah, oo nga pala, ito nga pala binibenta niyo na rin pala dito mga to, no?
Oo. Oo.
Ba't magkano tawad sila sa ganyan kalaki?
Eh, tawad lang dito sa mga 30 lang eh.
Try tayo, magkano naman ang kapital?
31.
Ah, try tayo ng kapital. Kumbaga, kung pinatungan mo lang ng mga 1,000, bibigyan.
Mga, hindi, mga 25, bibigay na.
Dalawa, 2,500, bibigay na. Ah, try tayo sa media.
32 media, ay lugi lang.
Parang hindi lugi sa kapital, ano? Daw ay 30 ng kapital, 30 lang tawad.
Talagang lugi na naman kami. Pag laging kayo lugi, hindi na titigil na kami sa pamimili.
Oo. Oo. <laughs> Siya nga, wagi naman maubos sa kapital eh.
Wala eh, nagpapakahirap, papakapuyat, magdamag na puyat, bago malulugi pa eh.
Oo. Oo. Tigil na muna.
Buti huwag mo na ibigay.
Siya nga.
Ayun lagi.
Yan sila, boss. Ito, idadala nila muna sa inyo, ka Sariaya.
Oo, gagawin mo ng pang ano, spray doon para tumaba-taba ng konti.
Oo. Baka sakaling may ano no.
May maghahanap.
Tumubo-tumubo naman.
Oo, yun na. Ito daw, pangarga na nila.
Lugi na naman eh. Bulag pa.
Lugi daw. Bulag nga, magkabila, kita ko yung matay para Oo.
Oo. One eyes kung tawagin.
Pero ito magulang na din ano.
May gulang na.
Mm. Ito may gulang na din daw. Pero yung makapangkatay na.
Kaya pagka may laging lugi, titingin ako pamimili.
Oo. Yan na. Kakarga na nila daw nito. Yan. Ayan, maraming salamat po sa panood mga Talongs TV. Doon po sa mga gusto magpa-shoutout, pasya lang po kayo sa ating YouTube channel at mag-comment kayo. Syempre, mag-subscribe na rin kayo para lagi kayo update sa in-upload natin video dito sa Lucena Auction Market.